Ito hong civil society groups aba umapela sa Korte Suprema kontra ho sa umano'y ghost seat sa Bangsamoro Autonomous Region Muslim Mindanao Parliamentary Election. At ito namang implementasyon ng Bangsamoro Autonomy Act seventy-seven, mariing tinutulan at petisyon inihain naman sa Korte Suprema. Ayan at iba pang mga balita tinutukan ni Bombo Grant Hilario.
Dumulog ngayong araw sa Korte Suprema ang ilang grupo binubuo ng mga Muslim upang ihayag ang pagtutol sa umano'y ghost seats sa Bangsamoro Parliament. Inihain ng civil society groups ang petisyong layon kwestiyonin ang napasabatas ng Bangsamoro Autonomy Act number seventy-seven o ang Bangsamoro Parliamentary Redistricting Act. Kanilang isinumite ang petition for certiorari and prohibition with urgent motion for the issuance of status quo ante and preliminary injunction order kontra sa nabanggit na batas. Kasamang nagtungo sa tanggapan ng kataas-taasang hukuman si Abdullah G. Macapaar o kilala rin sa tawag na Commander Bravo ng Moro Islamic Liberation Front. Kanyang ibinahagi ang kahilingan at pagtutol sa pagpapatupad ng redistricting sa kanilang lalawigan, partikular sa Lanao del Sur, Mindanao.
Nandito po kami para mag- mag-aapela po sa ating Supreme Court. Kami po ay nananawagan sa ating presidente, sa lahat, at tayo po ay mga Pilipino, isang bansa po tayo. Kung nandito po kami dahil sa redistricting ang nangyayari po doon sa Mindanao ng area ng B A R M. Tulad po ng Parliamentary Bill ng number three five one, wala po yan sa batas na ating gobyernong Pilipinas. Sa ating batas rin, nga Republic Act seven seven po, wala po. Kung kami po ay nananawagan at kami po ay nag-apela sa Supreme Court, sana po hindi matuloy ang redistricting ng aming mga lalawigan doon sa Lanao del Sur, sa buong Mindanao. Yun lang po. Maraming salamat.
Giit naman ni Alim Nasib Paranggid, kabilang sa mga petitioner, labag umano sa konstitusyon ang implementasyon ng naturang batas. Naniniwala niya sila na hindi dumaan sa tama at akmang proseso ang pagpapasabatas ng Bangsamoro Autonomy Act number seventy-seven.
Kami po ay naniniwala na ito ay unconstitutional dahil hindi ito dumaan ng sa tamang proseso. Ito po ay labag sa konstitusyon ng Pilipinas at labag po sa uh, C A B, Comprehensive Agreement on the Bangsamoro, at labag po ito sa Bangsamoro Organic Law.
Ganito rin ang hinaing ng kasama pa nilang naghain ng petisyon na si Mangontawar Makakuna. Aniyay, wala raw naganap na konsultasyon mula sa mga apektado mga munisipalidad sa Mindanao bago maipatupad o maipasa lamang ang naturang batas.
Uh, hindi dumaan sa tamang proseso. Uh, kailangan makonsulta yung mga tao, mas lalo yung mga affected na mga municipalities in uh, Lanao del Sur. Uh, tulad ng Municipality of Tapay, Municipality of uh, Lumba Bayabao, Municipality of uh, Pualas, and uh, Municipality of Tubaran. Lahat niyan, ang mga tao niyan ay Nagka-problema sila dahil doon sa ang narinig na nila ay napirmahan na itong bill sa na hindi sila nakonsulta, hindi sila natanong kung gusto ba nila o hindi itong bill.
Bunsod nito'y hiling ng mga petitioner na maipadeklarang unconstitutional ito sa Korte Suprema kasabay ng pagpapahinto na rin sa implementasyon ng naturang batas. Mula dito sa Korte Suprema, ito si Bombo Grant Hilario and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.